Saan punta?
Ano ka ba, videographer? Nagpa-practice na nga ako. This Sunday na eh.
Practice.
Bagong Pilipinas, bagong mukha.
Bagong dukha!
Mukha!
Ah, mukha ba?
Ano ka ba? Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga sinasawsawan, ina-upload at ina-epala namin ni Videographer. And for today's video, mga batang helmet, naghahanda na ako.
Hmm.
Eh, di ba sabi, welcome naman daw dun lahat?
Talaga?
Oo. Kasi nga daw, bagong Pilipinas, bagong mukha.
Bagong dukha!
Parang hindi yata tayo parehas, Videographer. Ulitin natin ha, ulitin natin.
Ah, sige, sige, sige.
Bagong Pilipinas, bagong mukha.
Bagong Pilipinas, bagong dukha!
Parang may kakaiba dun sa'yo.
Ah, iba ba bigkas ko?
Oo, bagong Pilipinas, bagong mukha.
Pilipinas, bagong dukha!
Iba talaga sa'yo. Kasi sa akin, letter M eh, mukha. Bakit yung sa'yo napunta yata sa letter D? Dukha. Ano ko ba?
Bagong dukha!
Ano?
Ganun!
Nako, dahil nga dyan, videographer, may nabasa ako ha, mga kabatang helmet. Ayan, nasabay-sabay nating basahin. Ayan. Basahin nyo rin po lahat ng mga nakapost and i-follow nyo rin po yan, mga kabatang helmet ha.
Babasahin nila.
Ha?
Basahin nila.
Basahin nyo, syempre. Pero basahin ko rin sa inyo, mga kabatang helmet. So, ito po ang blog, F B page po ni Sir Jose Maria Montelibano. Nakalagay nga po dyan, no? Jose Maria Montelibano's blog. So, basahin natin mga kabatang helmet. So, this is Christmas. Ay, hindi pala.
Uy, tapos ng Pasko.
<laughs> Hindi pa pala, diba? And so, it begins. Diba? Uy, o nga pala mga bata helmet ha, may naalala ko dyan sa And So It Begins. Diba? Yung sa Sundance, videographer, na inatinan po ni Attorney Leni Robredo.
Mm.
Yun yung title kasi, diba? And So It Begins.
At nagsisimula na nga.
Talaga, videographer. At yan nga, in-upload din natin video kanina. No, grabe, nakaka-tindig balahibo, standing ovation, mga kabatang helmet.
Mm. Kaka-proud.
Nakaka-proud na talagang may nakapansin, videographer, nung mga nangyari during the campaign.
Mm.
Ang Pink Movement. So, tuloy na natin. And so it begins. But what is it? Is it a camouflage for a deceptive cha-cha? Or is it a crusade for a new Philippines? O, di ba nga, videographer, akmang-akma yung bagong Pilipinas, bagong dukha mo.
Hmm, sakto, ah.
Kasi, di ba mga kabatang helmet, mag-iisip ka eh. Kakatapos lang ng lundag sa lakbo, di ba? Yung nilaunch nga po for disinformation, fake news nung nakaraang Sunday.
Mm.
Tapos eto, videographer, nakaraan ng San Linggo, meron din silang pasabog.
Hmm. Siyem
Bagong Pilipinas, bagong mukha.
Bagong dukha!
O, diba? Kaya, ang ganda talaga nito ha. Ang ganda nito. Tuloy natin. A government eaten up by corruption should be cleansed. Purged.
If Bagong Pilipinas is a movement to eliminate thieves and liars in government, then we will use people power to clean them up.
Ah!
Pero ito mga batang helmet, di ba nga naging issue EDSA Puwera? Dahil for February twenty-five, wala siya sa holiday. Woo! Di ba na puwera?
Napuwera?
Alam mo mga batang helmet, ang stand ko dyan sa EDSA, no? Beach ko par. Ewan ko kung pareho tayo ng stand.
Mm.
Hindi naman ano eh, hindi naman nabaliwala yung EDSA or yung People Power Movement.
Mm.
Nandun pa rin yung ano, yung ipinaglaban. Ang problema, ang daming nakalimot na.
Hindi naman mawawala yung diwa ng EDSA, ang essence ng EDSA kung ano yung pinaglaban nun, bakit nangyari.
Hindi na eh. Andun na yun eh. Yes. Andun na yun.
Hindi naman mawawala yun kahit ano pang gawin nilang pagtatakip, pagkalimot.
Oo. Mm. Oo. Kahit tanggalin nyo pa yan sa holiday, hindi na mawawala yon. Diba, Pichugapar?
Mm.
Pero, ano ang nawala? Yung mga tao na nakalimot.
Tao nagkulang, eh. Mm, kinalimutan.
Kinalimutan. Nagpabudol. O, diba? Yan yun. So, tuloy natin. O, ito ha, Pichugapar. Ang isang gobyerno na kinain na ng katiwalian ay dapat talagang linisin. Kung ang Bagong Pilipinas ay isang hakbang para ikulong na ang mga magnanakaw at mga sinungaling sa pamahalaan, dapat natin gamitin ang people power sa paglilinis.
Hmm.
Iba kasi ang people power sa people's initiative. Videographer.
Mm, iba naman yun.
Di ba? Yung pinapakalat na pirma-pirma, yun yung sinasabi nga nilang people's initiative.
Mm, yung P I?
Pero ang people power, oh, oo, yung P I, akala ko nga ibang P I eh.
<chuckles> Akala ko din, eh, may P I something, eh.
Ah, akala ko yung ano eh, ah, oh, di ba? Oh, eh, oh, Philippine Islands, oo, oo.
Philippine Islands, pwede naman yan.
Pero iba yung people power naman na tinatawag. So, tuloy natin.
Iba naman yun.
Or it might be another scam. Oh, di ba? It might be another joke like the Tallano Gold or rice at twenty pesos per kilo.
Hmm.
Di ba mga bata yan? O sige nga. Sino nakakita ng Tallano Gold? Sino nabigyan ng Tallano Gold? Sige nga. Bagong Pilipinas, bagong mukha.
Bagong dukha.
O. Di ba, Pichupar, ikaw ba nabigyan ng Tallano Gold?
Sus, Ginoo gi
Siguro kung tinanggap ko yung offer, maambunan ako
Oh, ng ano?
ng Tallano, <laughs> charot. Pero ito, Pichugapur, ha, at yung twenty pesos na bigas, sige nga, sabihin niyo sa akin sino yung nakaranas ng twenty pesos na bigas.
Gano'n. sixty na ba or seventy?
May nakita akong sixty-three. Yun ang pinakamababa akong nakita kanina sa bigasan, sixty-three.
Yun na.
O, tuloy natin. It might not be a new Philippines, but an unwelcome cha-cha. Then, we have been made fools of again. Di ba, Pichugapur?
It, it might not be a new Philippines but an unwelcome cha-cha.
Syunga-syunga na naman.
Oh, ito ha. Oh, baka budol na naman. Baka panlilinglan na naman. Gaya ng Tallano Gold o twenty pesos. Kilong bigas. Baka hindi naman bagong Pilipinas ang magyari kundi cha-cha. At budol na naman tayo. O, diba? Ayun o, mga kabata helmet, o, basahin nyo, i-follow nyo rin po si Mister Jose Maria Montelibano's vlog, diba? Marami tayong matututunan, mga bata helmet, pero ito talaga, no? Striking talaga sa akin yung ano. Bakit ang bigla-biglaan naman yata? Eh, di ba nga nanalo na, Pichugapur?
Hmm.
Nanalo na eh. Nakalipas ng isang taon na ba, Pichugapur? O magdadalawang taon na?
Oo. Oo.
Di ba twenty twenty-four na ngayon? twenty twenty-two nung nanalo, di ba?
Mm.
Oh, hanggang ngayon, bagong Pilipinas pa rin? A- ano ba?
<laughs>
Ito mga kabatang helmet ah. Ano ba kaibahan niyan doon sa dating bagong Pilipinas? Ano kaibahan niyang bagong Pilipinas na iki-kick off pa ngayon January twenty-eight? Eh sa dinami-dami, Bichugapur, wala naman nagbabaan na presyo. Lahat nga nagtaasan. So yan na yung bagong Pilipinas.
Oh, yun na nga yung bagong Pilipinas, mahal ang lahat.
Bagong Pilipinas, mahal na lahat. O, diba? Pero grabe ha, napaisip ako doon.
Ah, ulitin natin 'yan, sige.
Ano, ano?
Bagong Pilip Bagong Pilipinas, ginto ang lahat.
Sige. Bagong Pilipinas, ginto ng lahat. O, diba? Yun yung Tallano Gold, ginto na lahat ng presyo. Pero grabe mga batang helmet, ha, napaisip ako. Baka nga yung Chacha.
Bakit? Ang ginto?
Kasi, yun yung gusto nilang isulong talaga eh. Magkaroon ng reforma sa Constitution. Para saan?
Kasi para daw sa ekonomiya.
Para daw sa bayan, para daw sa ekonomiya. Eh, di ba para naman sa kanila lang? Kasi, hahaba ang termino. Di ba? May ganun eh. Di ba, Pichugapur?
Mm.
O, ano doon? Eh, ngayon pa nga lang, ito pa lang yung termino. Gumanda na ba ekonomiya? Eh, ba't hindi na lang gawin yan kahit hindi baguhin yung Constitution, walang maging reforma, bakit hindi na lang gawin yung dapat gawin?
Ka eh, kasi nga kailangang humaba yung termino para meron pang time para mabu ay hindi, para maano oo, para ma ma <laughs>
Mm. O, nautal ka na rin. Ano ka, ha? Nagpulburong ka? <laughs> Ano ba? Nagpulburong ka? Nautal ka na.
Para mabuo ay wala Pilipinas, ginto ang lahat.
Wala sa script yan? Mm. Bagong Pilipinas, ginto ang lahat. Oh. Diba mga kabatang helmet, mapapaisip ka eh.
Kailangan daw kasi
Bakit may, bakit may pa-kick off? Ito hindi naman natin to, Video pa ito ha, hindi naman sa pinipigilan natin.
Oh, iki-kick off natin. Pwede ba silang sipain?
Ha?
Pwede ba sila oo.
Kasi kick off, diba? Ito hindi natin pinipigilan. May malaya silang pagpapahayag ng kanilang pag-express ng kanilang mga layunin. Pero ano pa talaga yung nakapaloob dito kay Bagong Pilipinas?
Mm.
Baka ano to, videographer?
Sulong chacha.
Baka ba may bago na naman silang kakainin dun.
Cha-cha-cha. Oh, baka may bagong ano, bagong t-shirt, bagong budol na naman.
Bagong t-shirt.
So, ayan mga kabatang helmet.
Uy, 'wag kang ganyan, 'to naman, eh.
Kayo nang bahala kung gusto nyong magpabudol ulit, ha?
Oo naman, kasi kailangan nating maniwala.
Ha? Oo, oo, papabudol.
<laughs>
<laughs> Eto, doon sa mga kilala ko, ha? Na mga B B M, D D S. Kayo na bahala mag-isip, mga kabatang helmet.
Kasi mama malay mo naman maibigay na yung Tallano Gold.
Diyos ko, videographer. Malapit na mag twenty twenty-five. Baka ilang tulong na, twenty twenty-eight na, Diyos mio. Yung Tallano naging tanso na. Ano ba?
Eh, kasi kailangan pa siyang maano, ma-withdraw.
Ha? Ma-withdraw?
Ika ano tatanggalin, aalisin dun sa taguan. Kasi kailangan pa siyang bilangin tsaka ano, bibilangin pa yun, eh.
Teka lang. Asan? Asan na ba si sir?
Oo nga, eh.
Di ba nawala din?
<chuckles> Si sir. Alam niyo ba?
Di, di ba si sir pa nga yung umutang? Oh.
Oo nga, nabudol nga yung isa, eh.
Oh, ah, oh, tingnan mo, bu- budol talaga.
Naku nakuha yung ano niya, eh.
Naku mga kabatang helmet, kung kilala nyo lang yung kilala namin na si sir. Diyos ko, tala, minsan, ik- minsan ikukwento ko yan sa inyo.
Sabi Oo.
Tamo, budol talaga, videographer. Diba? Kayo naman, paniwalang paniwala.
Yun na nga, eh.
Oh.
Tin tinanong ko nga dun sa Ilokano, eh, "Ano nasaan" <laughs>
Huwag ka nang ganyan. <laughs> Sa, ma, saka na isinitay na yan, i-reserva mo yan kasi bagong Pilipinas ba?
Ah, sige.
Uh, hmm, ano ba naman yung videographer?
Dukha ang lahat. Bakit?
Nakakaano naman, no? Ay, burger! <laughs>
Alam mo hindi ko 'yan mawari.
Burger!
Kairita.
Ayan mga bata helmet, i-comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo about dyan sa nabasa natin. Kung sumasang-ayon ba kayo dyan sa write-up na yan, no? Videographer, sa blog page na yan.
Mm.
Anong masasabi nyong saloobin sa mangyayari sa Pilipinas? Bagong Pilipinas, bagong... O nga pala, papasalamat muna ako sa nagbigay ng super thanks. Mega love shoutout muna sa pangmalakasan nagbigay po sa atin ng super thanks. Ayan, na si Ma'am or Sir Roy Jukaban eight six zero six. Mega love shoutout po Roy Jukaban eight six zero six. Maraming maraming salamat po sa super thanks. And naku, Bisyo Kapar, maraming salamat po sa suporta. Marami po kayo mapapakain po ng mga random, no, na mga kababayan natin na tinutulungan namin ni Bishop Cooper everyday.
Maraming salamat po. Mm. Mm.
Ang latest na tinulungan pala natin na random people, mga kabata helmet, during the fiesta ng Tondo. Yung mga bata kasi, may nakita kasi ako mga paslit dito sa seven eleven.
Oo.
Tapos, nag-share lang sila sa isang, ano, giniling, yung rice toppings na giniling.
Giniling meal?
Oo. Yung giniling, yung budget meal, yung sulit meal ni seven eleven.
Oo, yung may rice.
Tapos, tinanong ko, oh, bakit i-share?
Eh, ang liliit. Sabi ko, eh, kasi wala pong pera, ganyan, ganyan. O, di syempre, nilibre ko na sila. Nagulat ako, nagtawag ng isang batalyon. <laughs> Hindi na ako makahindi. Eh, syempre, nandun na. Eh, pero syempre, di ba, piyesta naman ng Tondo. Yung fiesta ng Santo Niño ay para sa mga ninyo at ninya. So, syempre, binili natin sila ng kanilang tanghalian. Tapos, natatawa pa ako kasi sabi nung isa, mga kabatang helmet, ayaw po namin ng tubig. Pwede po ba ito na lang? Akap-akap niya yung one point five ng Mountain Dew.
Mhm.
Di ba, alam mo yung videographer? Ganun kasimple yung kasayahan, no, ng mga bata.
Oo, oo.
Tayong mga may edad na, bakit hindi tayo matutong makontento gaya ng mga nakaupo dyan? Hindi kayo matutong makontento. Ang dami yung gustong reforma, ang dami yung gustong revision. Wala naman nangyayari. Hindi naman namin maramdaman. Ba't hindi tayo gumaya sa mga bata na simple lang ang ano, no? Kasi yan, videographer,
Oo, pati nga concert ban 'di sinoli.
Bagong Pilipinas. Baka doon makita ko yan.
<laughs>
<laughs> January twenty-eight. Pero ayun nga, mga kabatang helmet, nakakatuwa lang talaga. So maraming maraming salamat po sa nagpadala ng super thanks. Marami naman po kayo mapapakain na mga kababayan natin.
Thank you po. Yes po.
So ayun mga kabatang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga Mister Boy, yung helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Mega love shoutout tayo kay Sir Saucy. Sir Saucy Moporte ng Tropa, mga siklista.